Magtatatlong araw nang nawawala ang dalagitang si Heavenly May Nemes na residente ng Barangay Badjo, Numancia, Aklan. Ayon kay Tatay Teodoro, ama ng sixteen years old na dalagita, nitong Biyernes umano, Nobyembre diyes ay magkasama ang kanyang anak at ang ina nitong si Nanay Ninya na pumunta sa isang bangko sa bayan ng Numancia.
Tay, um, s- kailan nawala yung anak mo po?
Biyernes, Biyernes to.
Biyernes.
Pa alas otso sa na yan naghalin sang asawa ko buongan ni kwarta to sa ano nga to?
Mhm.
To mga plaza nga no, Land Bank.
Mhm. Sa bangko? Mm.
Oh, oh kabuot kwarta.
Matapos raw ang kanilang transaksyon doon ay humingi umano si Heavenly ng pera sa kanyang ina at nagpaalam na pupunta ito sa bayan ng Kalibo upang kunin ang item na binili raw sa online.
Tapos?
Hambaga ham nagbuo na dito kwarta kang asawa gon.
Mm.
Ay nag-ambay mo sa akong asawa nga. Nga ano mat kwarta may ana nga ni kuno sa online nga to nga gina. Nga gin order.
Mm. Mhm, mhm.
Ay adto na kuno madali to sa Kalibo.
Pumayag naman ang kanyang ina pero sinabihan raw ito na bumalik agad dahil may pasok pa sa school. Pero ito na daw ang huling beses na nakita nila ang kanilang anak.
<clears throat> Ay nagpasugot man ang asawa ron pero man maguli kagay ay maadtok lang man sa eskwelahan dayon.
Mm. Opo.
Ay hasta taday ka tuwat ako uli.
Sinubukan nilang makontak si Heavenly pero hindi raw ito sumasagot at kalaunan ay hindi na matawagan. Ang tanging natanggap nila mula kay Heavenly ay isang text message na nagsasabing nandoon umano ito sa bayan ng New Washington sa Aklan.
Nag nag-text mo iya nga ito to kunin mo sa Washington yuta.
Mm. Ro nag-text nga to, ana mata mismong number?
Oh, ano matay tawagan niya mo no, hindi ko mo kontak.
Paniwala ni Tatay Teodoro, maaring sumama si Heavenly sa kanyang nineteen years old na nobyo.
Kaya akong duday basi makon gin, gin ano yung mata ng nobyo gin. Di nga tawagan nagkita sa dito sa Kalibo.
Pero kilala man ninyo ro anang nobyo?
Kailangan ako ng nobyo si
Dahil sa lubos na pag-aalala ay humingi na ang kanyang mga magulang ng tulong mula sa Numancia Municipal Police Station. Pinuntahan nila ang tinitirhan ng nobyo ng kanilang anak pero itinanggi naman ng pamilya nito na nandoon si Heavenly at ang nobyo nito.
report sa nasa police station ay ginsundan na sa net police ang nagadto din to sa nga bagay.
Mm.
Yung tinawag na dito si mi gabi igon ay
Opo, oo.
Nagawa matakulihi.
Mm.
Tapos ay hapansin nanda sa karsada ay ano doon sa kilip na dabing bagay nga may pulis taglima na kamong daga ay wa ta mana ya ro amon nga unga nga si wa nga ni mana kami kasaygon sin man nagadto pero mana ko kahapon nga to iya man imo nagpaligos pag pumana mo mana taw mana ko sito nagadto
Mm. Mm. Mm.
Maliban sa mga kapulisan ay nakipag-ugnayan na din si Tatay Teodoro at Nanay Ninya sa mga opisyal ng barangay kung saan nakatira ang nobyo ni Heavenly upang humingi ng tulong.
ko Sabado kang asawa sa ito sa kapitan ni wa mi kapitan nala lang ang mga konsehal ag gintao ta namo ito insakto mata nga detalye ron kon nga i pas- patawag makon imawgod maki maga-istorya kami.
Mm. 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 Mm.
Hindi umano ito ang unang beses na hindi nakauwi si Heavenly. Dati na rin umano itong umalis at sinundo ng kanyang mga magulang sa bahay din ng nasabing nobyo.
So bukon tagali it first time natabo ra nga na, nadula inyong nga ag ito ta siin siin nakita ninyo?
Pangaywa ito sa nang bagay nga ni, ni, ta, ni sa, sa anang tatay ron ay
Oo.
Sa kasalukuyan ay patuloy na hinahanap ng kanyang mga magulang ang nawawalang dalagita. Nananawagan naman si Tatay Teodoro na sana ay umuwi na si Heavenly dahil labis na silang nag-aalala lalo ng kanyang ina.
Anong panawagan ninyo makaron sa kay ano sa kay Heavenly?
ah ro, ro kay Binle napapuli mo sa sa, sa ni nanay na ay di nga ni katugan.
Mm. Nagmakaron gawinarang ta si nanay na.
Mm.
May bitbit nga ano nga picture oh hara ho, may nagpost sa Facebook oh.
Oh, re ko it. Mm. Ga ga it bul ga pangayot bulig.
Oo.
Mm.
Haro may naki, oh, may basahon ko haro ginpost it sang ka taga Kalibo ato da. Tagalogit ko ha. Good day po mga amiga at amigo, amigo, amigo at amiga. Baka may nakakilala dito. Hinahanap siya ng kanyang mga magulang. Ilang araw na raw na hindi nakauwi sa kanila. Uh, nandito kanina ang parents sa sila Serna. Naghanap at umiiyak. Bit-bit yung litrato. Oh, yun na. Nandun na yung asawa mo po.
Mm. Ito man makina.
Talagang nag-ikot-ikot talaga siya.
Kapangani ko uli.
Oh, kanina pang umaga yon.
Yasin mo gato to. Kaya na pang umaga.
Kung nanonood ka, Heavenly, no, sa mga oras na to at sa mga nanonood sa amin sa Pobreng Vlogger, i-share po ninyo, no, bilog nga probinsya at Aklan, no, i-share ninyo, share ninyo yung uh, uh, video na to at uh, para ma, kung sakaling makita nila, ito yung larawan po ng hinahanap.
Ito.
Uh, yan po ang itsura. Pagka Nakita ninyo sa inyong barangay, sa inyong purok, ipagbigay alam niyo kaagad sa amin, i-P M ninyo, or dili kaya sa pinakamalapit na police station, uh, sa Numancia Police, para makauwi na tong batang to. No? Kung sino man ang kumukupkop sa uh, batang to, uh, please i-ano na ninyo, iuwi na ninyo. Iuwi na po ninyo.
Ito ang P B News Online. P B News Online.